Ang mundo ay tahimik, ngunit hindi lahat ay payapa. Sa bawat sulok ng lungsod, sa bawat tahanan, ang mga tao ay abala sa kanilang mga gawain, halos walang kamalay-malay sa masidhing katarungang nagsisimula sa ibabaw nila. Ang mga ulap sa kalangitan ay mabigat, tila nagdadala ng pasaning hindi nakikita, ngunit ramdam ng puso ng iilang mapagmatyag. Ellen White ay nagsulat sa Ang Dakilang Labanan. Ang paglilitis ay nagsimula at maraming tao ang hindi napapansin ito. Ang mga mata ng sanlibutan ay nakapikit sa liwanag ng katotohanan at ang mga puso ay nananatiling matamlay at walang handa. Ang salita ay malinaw at malakas. Ang hukuman ay hindi isang pangarap o alamat, kundi isang katotohanang umiiral sa gitna ng ating abalang buhay. Sa katahimikan ng gabi, may mga tinig na bumabalot sa hangin. Ito ang paalaala na ang bawat kilos at bawat salita ay sinusubaybayan. Ellen White ay nagpuna sa mga unang sulatin. Bawat paghatol ay umaabot sa puso ng tao bago ito lumapat sa kanyang gawain. Ang kamalayan ng tao ay hinahamon, ngunit kaunti lamang ang nakikinig. Ang mundo ay patuloy na tumakbo, ngunit may mga matang nakakita ng liwanag at pinipilit nitong magpaalala sa mga naliligaw. Nakikita ng ilan ang mga senyales, ngunit karamihan ay bulag. Ang mga guro, lider at kahit mga relihiyoso ay abala sa sariling interes, hindi mapansin ang tahimik ngunit matindi na paghatol na dumaraan sa mundo. Ellen White ay nagbabala sa mga patotoo para sa simbahan, Volume P. Ang mga taong pinili ang sariling kagustuhan kaysa sa kalooban ng Diyos ay makakakita ng kamatayan ng kanilang espiritu bago ang kamatayan ng kanilang katawan. Ang salita ay hindi pagbabanta lamang. Ito ay katotohanang nagbabago ng lahat ng nakikinig. Sa bawat sandali, ang hukuman ay nagpapatuloy. Hindi ito isang eksena sa hinaharap, ito ay kasalukuyan. At habang karamihan ay nagkukubli sa abala, may iilang nakikinig, may iilang nag-aalala, at may iilang nagbabalik loob sa liwanag bago dumating ang ganap na hatol. Ang mundo ay abala sa kamalian, ngunit ang paalaala ay malinaw. Ella ay nakakita at ang mundo ay hindi pinansin. Sa liwanag ng mga salita ni Ellen White, ang tahimik na hukuman ay nagsisimula sa bawat puso, sa bawat mata na bukas sa katotohanan. Ang araw ay sumisikat sa karaniwang paraan, ngunit ang liwanag ay nagdadala ng mga anino. Ang mga puso ng tao ay abala sa pang-araw-araw na buhay, ngunit sa ilalim ng kanilang abala, mayroong isang tahimik na pagsusuri, isang panahong hindi nakikita ng karamihan. Ellen White ay nagsulat sa akontesimientos ng huling araw. Sa gitna ng normal na pamumuhay, ang mga puso ay sinusubok at ang mga lihim ng loob ay inilalantad sa Diyos. Ang salita ay malinaw. Ang panahong ito ay hindi basta panahon ng abala, kundi panahon ng tahimik ngunit matinding pagsubok. Maraming tao ang naniniwala na ang hustisya ay isang bagay para sa hinaharap lamang, ngunit ang katotohanan ay naiiba. Ellen White ay nagpuna sa Ang Dakilang Labanan. Ang hukuman ay nagsisimula sa bahay ng Diyos at mula roon lumalaganap sa buong sanlibutan. Ang bawat hakbang, bawat salita, bawat kilos, lahat ay nasusukat sa liwanag ng katotohanan. Sa mga lansangan, may mga mata na tahimik na nagmamasid. Hindi lahat ay nakikibahagi sa abala ng mundo. May mga taong nakaramdam ng bigat ng katarungan, bagaman hindi nila ito maipahayag. Ellen White ay nagsabi sa mga patotoo para sa simbahan, Volume one, ang ilan ay makararanas ng pag-alala at ang kanilang mga kaluluwa ay matutulungan upang makita ang kamalian at bumalik sa liwanag bago dumating ang ganap na hukuman. Ang mga ito ay hindi mga alamat, ito ay mga paalaala na ang liwanag ng Diyos ay kumikislap sa gitna ng dilim. Ang mundo ay patuloy sa pagkahilig sa sariling kagustuhan, ngunit sa kabila nito, may mga pagkakataon para sa pagbabago. Ellen White ay nagbabala sa mga unang sulatin. Ang tao ay may pagkakataong ituwid ang kanyang landas, ngunit ang pag-antala ay nagdudulot ng mas matinding kahirapan sa huli. Ang bawat sandali ay mahalaga, ang bawat pagpili ay may kapangyarihan sa hinaharap ng kaluluwa. At habang ang karamihan ay hindi nakakaunawa, ang tahimik na panahon ng pagsubok ay patuloy. Ang Diyos ay hindi nananahimik, ang kanyang mata ay nagbabantay at ang kanyang salita ay naglalakbay sa mga puso na bukas sa katotohanan. Ang pag-iingat ay hindi opinyon, ito ay isang pangangailangan. Ang hukuman ay dumarating sa bawat isa, iniulat ni Ellen White, at sa bawat puso na handang tumingin, may liwanag na magpapakita ng tamang daan. Ang mundo ay abala sa karaniwang buhay, ngunit sa ilalim ng bawat ordinaryong araw, ang tahimik na pagsusuri ng Diyos ay patuloy at ang kaluluwa ay hinahamon na pumili. Ang mundo ay tila payapa, ngunit sa ilalim ng karaniwang katahimikan ay may lumalakas na tinig, isang tinig ng katotohanan na tahimik ngunit matindi. Ang mga mata ng iilang bukas sa liwanag ay nakakakita ng mga lihim na nakatago sa likod ng mga ngiti at pang-araw-araw na gawain. Ellen White ay nagpahayag sa ang hinahangad ng lahat ng bansa. Sa bawat sandali ng dilim, ang liwanag ng katotohanan ay nagliliwanag sa kaluluwa ng tao. Ang salita ay malinaw, kahit sa gitna ng mundo na abala at bulag, may mga puso na nakararamdam ng liwanag at tumatanggap ng paalaala. Ngunit hindi lahat ay nakikinig. Ang karamihan ay abala sa sarili nilang kasayahan, kayamanan at interes. Ellen White ay nagbabala sa piniling mensahe. Ang tao ay nakakalimot sa Diyos sa gitna ng kasaganaan at ang kanyang espiritu ay naliligaw. Ang babala ay hindi dramatiko lamang. Ito ay patotoo ng paulit-ulit na kamalian ng tao sa pagtalikod sa kalooban ng Diyos. Sa mga lansangan at tahanan, may mga tahimik na alingawngaw ng katarungan. Ang mga mata na nakatitig sa kalangitan ay nakakakita ng mga palatandaan na hindi napapansin ng karamihan. Ellen White ay nagsulat sa mga kaganapan sa huling araw. Ang mga tanda ng huling panahon ay malinaw sa mga mapagmatyag, ngunit ang iba ay nananatiling bulag at hindi nakakaunawa. Ang liwanag ay hindi para sa lahat, ngunit sapat upang ang ilang kaluluwa ay magising. Ang mga puso ng nagmamasid ay pinapalakas ng pag-asa, ngunit may pangamba rin. Ellen White ay nagpuna sa ang dakilang labanan. Ang karunungan at pag-unawa ay ibinibigay sa iilang sa gitna ng kaguluhan upang sila ay maging ilaw sa madilim na daan. Ang iilang bukas sa liwanag ay hinihikayat na maging halimbawa at paalaala sa iba kahit sa gitna ng pang-aalipin ng kamalian at kadiliman. At sa kabila ng lahat, ang tahimik na hukuman ay nagpapatuloy. Ang Diyos ay hindi nawawala sa gawa. Ang kanyang katarungan ay dumarating sa bawat puso, sa bawat desisyon, sa bawat sandali. Ang bawat isa ay may pagkakataon, tanggapin ang liwanag o manatiling nasa dilim. Ang liwanag ay nariyan, ngunit marami ang pumipiling hindi makita, iniulat ni Ellen White. Sa gitna ng kadiliman, ang liwanag ay nananatili, tahimik, matatag at naghihintay sa puso na bukas sa katotohanan. Sa bawat araw, may tahimik na laban na nagaganap sa loob ng puso ng tao. Ang bawat desisyon, bawat pagninilay at bawat kilos ay sinusuri sa liwanag ng katarungan na dumarating mula sa Diyos. Ellen White ay nagsulat sa Mga Patotoo para sa Simbahan, Volume Frebo. Ang mga puso ay sinusubok sa bawat araw at ang kanilang katapatan sa Diyos ay ipinapakita sa kanilang mga gawain. Ang salita ay malinaw at walang paligoy-ligoy. Ang tunay na pagsubok ay hindi nakikita ng karamihan, ngunit ramdam ito ng kaluluwa. Ang mundo ay patuloy sa pag-akit sa pansariling interes.
Ang kayamanan, kasikatan at kapangyarihan ay nakakaalipin sa isip ng marami. Ellen White ay nagbabala sa ang dakilang labanan. Ang mga kaluluwa na pumipili sa sarili nilang kagustuhan kaysa sa kalooban ng Diyos ay napapalayo mula sa liwanag. Ang babala ay tahimik ngunit matindi, isang paalaala na ang pagkukulang sa pananampalataya ay may kasamang hatol. May mga taong nakadarama ng bigat ng pagsubok ngunit hindi nila alam kung saan magtutungo. Ellen White ay nagpahayag sa mga kaganapan sa huling araw. Ang mga taong mapagmatyag ay makakakita ng liwanag sa gitna ng dilim at sila ay gagabayan upang makabalik sa tamang daan bago dumating ang ganap na hukuman. Ang bawat hakbang pabalik sa liwanag ay hakbang sa kaligtasan ng kaluluwa. Ang mga puso na bukas sa katotohanan ay nakakakita ng mas malinaw, ngunit ang iba ay nananatiling bulag, abala sa sariling mundo. Ellen White ay nagpuna sa piniling mensahe. Maraming tao ang nananatiling bulag sa liwanag at hindi nakikilala ang tahimik na paghatol na nagaganap sa kanilang paligid. Ang paalaala ay patuloy, ang hukuman ay tahimik, ngunit di mapigilan. Sa bawat sandali, may pagkakataon para sa pagpili. Tanggapin ang liwanag o manatili sa kadiliman. Ellen White ay nagbabala sa ang hinahangad ng lahat ng bansa. Ang bawat isa ay may pagkakataong sumunod sa Diyos bago dumating ang huling araw ng paglilitis. Ang kaligtasan ay nakasalalay sa pansariling desisyon, sa puso na bukas sa katotohanan, sa mata na nakikita ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang paghatol ay patuloy, ngunit iilang nakaririnig at tumatalima, iniulat ni Ellen White. Sa gitna ng tahimik na mundo, ang Diyos ay kumikilos at ang puso ay hinihikayat na pumili ng liwanag bago ang ganap na pagtatapos. Ang mundo ay patuloy sa pag-ikot, ngunit may tahimik na tinig na bumabalik sa mga puso. Ang tinig ng Diyos ay hindi maririnig ng karamihan, ngunit sa mga mata ng iilang mapagmatyag, ito ay maliwanag at hindi matatawaran. Ellen White ay nagsulat sa mga patotoo para sa simbahan, Volume seven. Ang mga nagmamahal sa liwanag ay matatag sa gitna ng kaguluhan at mahihikayat ang iba na sumunod sa katotohanan. Ang salita ay malinaw. Sa gitna ng abala at ingay ng mundo, may mga bukas na puso na tinatawag sa liwanag. Ngunit marami ang patuloy sa sariling landas, hindi nakikita ang tahimik na paghatol na umiikot sa paligid nila. Ellen White ay nagbabala sa ang dakilang labanan. Ang mga kaluluwa ay naliligaw dahil sa kanilang sariling pag-ibig sa kasamaan at pagtanggi sa kalooban ng Diyos. Ang babala ay tahimik ngunit matindi, isang panggising sa mga bulag sa espiritual na mundo. May mga pagkakataon para sa bawat isa na pumili, ngunit ang pagpapasya ay madalas na naiwan sa huli. Ellen White ay nagpahayag sa mga kaganapan sa huling araw. Ang bawat tao ay may pagkakataong tanggapin ang liwanag at magbago bago dumating ang huling araw ng paglilitis. Ang bawat pagpili ay mahalaga, isang hakbang patungo sa kaligtasan o sa patuloy na kadiliman. Ang mga nakaririnig sa panawagan ay nakararanas ng pag-asa at pagkatakot. Ellen White ay nagpuna sa piniling mensahe. Ang kaalaman sa katotohanan ay nagbibigay ng lakas sa mga pusong handang sumunod, ngunit ang mga hindi tumatalima ay nahuhulog sa mas malalim na kadiliman. Ang paalaala ay malinaw. Ang liwanag ay para sa mga handang makinig at umalalay. Sa bawat sandali, ang tahimik na hukuman ay patuloy. Ang Diyos ay hindi nananahimik, ang kanyang mata ay nakatuon sa bawat puso, at ang kanyang salita ay naglalakbay sa mga pusong bukas. Ellen White ay nagbabala sa ang hinahangad ng lahat ng bansa. Ang bawat isa ay inaanyayahan na maglakad sa liwanag at sumunod sa Diyos bago dumating ang ganap na paghuhukom. Ang liwanag ay nariyan at ang pagkakataon ay hindi mawawala, iniulat ni Ellen White. Sa gitna ng abala at kadiliman, ang Diyos ay patuloy na kumikilos at ang bawat puso ay hinihikayat na tumugon sa kanyang panawagan. May bigat sa hangin, tahimik ang mundo, ngunit ang katahimikan ay parang hudyat ng isang bagyong paparating. Hindi ito katahimikan ng kapayapaan, kundi ang katahimikan ng isang hukuman na nagsimula na, ngunit hindi yung panakita ng karamihan. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Nang ang mga aklat ay nabuksan at ang paghatol ay nagsimula, ang buhay ng lahat ng sumampalataya kay Kristo ay siniyasat ng may pinakamataas na pag-iingat. Ito ang sandaling halos walang nakakakita. Habang ang lupa ay abala sa mga alalahanin, ang langit ay nasa pinakapuso ng desisyon. Sa bawat pangalan na binabanggit, nakasalalay ang walang hanggang kapalaran. Ang banal na kasulatan ay nagpapaalala sa Pros Pedro seventeen, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. Hindi bukas, hindi sa dulo lamang ng panahon. Ngayon, ngunit ang mundo ay abala sa sariling mga ingay. Ang mga merkado ay bukas, ang mga bahay ay puno ng pagtawa, ang mga puso ay nagtatayo ng kanilang sariling mga tore ng kaligtasan. Samantalang ang mga aklat sa itaas ay binubuksan at ang mga tala ng bawat kaluluwa ay inilalantad. Ellen White ay nagbabala sa mga kaganapan sa mga huling araw. Walang maaaring itago mula sa mga mata niya na nakabasa ng bawat lihim. Ang mga gawa ng bawat tao ay sinusukat ng pamantayan ng langit. Nakikita niya, naririnig niya, isinusulat niya, at ang tao ay nananatiling walang kamalay-malay. Ito ang pinakanakamamatay na panlilinlang, ang tahimik na paniniwalang may oras pa. Ngunit hindi nag-aantay ang hatol sa pag-antala ng tao. Ang mga timbangan ay gumagalaw. Ang kabanalan at kasamaan ay sinusukat at ang mga resulta ay hindi maaaring baguhin sa huling sandali. Ang tanong ay nananatili, mahigpit at malinaw. Kung ang iyong pangalan ay binanggit ngayong gabi, anong tala ang mabubuksan? Sapagkat gaya ng isinulat ni Ellen White sa unang mga sulat, nakita ko na ang bawat pangalan ay nakasulat sa aklat at bawat kasalanan ng bawat mananampalataya ay nakatala ng may katumpakan at kahigpitan. Tahimik ang mundo, ngunit sa silid ng hukuman ng langit, ang tinig ng walang hanggan ay nagsasalita. Tahimik ang kalangitan, ngunit ang katahimikan ay puno ng bigat. May pintuang dahan-dahang sumasara, hindi nakikita ng mata ng tao, ngunit nakatatak sa korte ng langit. Ang oras ng awa ay nauupos na parang kandila sa hangin. Ellen White ay sumulat sa mga kaganapan sa mga huling araw. Ang panahon ng probasyon ay maikli. Ngayon ang panahon ng biyaya, ngayon ang panahon ng paghahanda. Hindi natin alam kung kailan magtatapos ang ating oras ng pagsubok. Ang bawat sandali ay mahalaga. Habang ang sanlibutan ay abala sa kalakalan, sa kasiyahan, sa pansamantalang tagumpay, isang makalangit na aklat ay binubuksan. Ang bawat salita, bawat gawa, bawat lihim na iniisip ay tinitimbang. Sa harap ng korte ng Diyos, walang natatago. Ang lahat ng ating mga salita at mga gawa ay dadaan sa mahigpit na pagsisiyasat ng Diyos. Ang bawat kasalanan ay dapat ipahayag at iwanan. Isinulat ni Ellen White sa Patotoo para sa Iglesia. Ito ang katotohanan na halos walang nakapapansin. Nagsimula na ang paghuhukom at ang hatol ay dahan-dahang nalalatag sa kalangitan. Ang parabola ng sampung dalaga ay nagiging salamin ng ating henerasyon. Ang ilan ay may langis ng espiritu, ang iba'y umaasa sa lamlam ng nakaraang karanasan.
Ngunit sa oras ng hating gabi, ang pinto ay nagsara. Walang kasalukuyang krisis na maaaring maghanda sa atin kung hindi natin ginamit ang araw-araw na sandali upang lumapit kay Kristo. Ang maliliit na pagpili, isang panalangin na pinabayaan, isang tukso na tinanggap, isang salita ng awa na ipinagkait ay bumubuo ng bigat sa timbangan. Sa mga mata ng tao, ang lahat ay karaniwan. Ngunit sa mga aklat ng langit, ang bawat kaluluwa ay tinataya. Ang hukuman ay antahimik, ngunit ito'y tiyak. Ngayon ang panawagan ay umaalingawngaw, magsisi, gumising, manalig, sapagkat ang oras ay halos tapos na. Ang pintuan ng awa ay hindi mananatiling bukas magpakailanman. Sa dilim ng langit, ang mga ulap ay bumigat na tila isang tabing ng kamatayan. Ang hangin ay pumapaimbulog na parang mga pasimula ng isang unos na hindi mapipigilan. Ang mundo ay nakapako sa isang gilid ng kawalan, at ang katahimikan ay nahahati ng matinding pahayag ng Diyos. Isinulat ni Ellen White sa Dakilang Pag-aaway, dumating na ang panahon kung kailan ang bawat kaluluwa ay tatatakan alinman sa selyo ng buhay na walang hanggan o tatakan ng pagkapahamak na walang hanggan. Ang mensaheng ito ay hindi simbolo lamang. Ito ay realidad na hindi matatakasan. Ang banal na talaan ay nagbubukas at ang pangalan ng tao ay sinusuri sa liwanag ng walang hanggang katuwiran. Walang kaluluwa ang nakaliligtas sa sandaling ito. Ang kasulatan ay nagpahayag sa Mateo labing-lima tungkol sa sampung dalaga. Lima ay handa, may langis sa kanilang lampara. Lima ay walang dala. At nang dumating ang kasintahang lalaki, isinara ang pintuan. Walang tinig ang nakapagsara nito kundi ang Diyos. Ang mga naiwan ay nanatiling nasa dilim. Isinulat ni Ellen White sa mga kaganapan sa mga huling araw, kapag ang pagsubok ay dumating, ito'y mahahayag kung sino ang pinamumunuan ng Espiritu ng Diyos at sino ang pinamumunuan ng Espiritu ng kaaway. Dalawang kampo, dalawang kapalaran, isang pader ng walang hanggang paghahati. Sa isang panig ay yaong mga nakatanggap ng tanda ng Diyos, mapayapa, bagaman ang lupa'y yayanig. Sa kabila ay yaong tumanggap ng tanda ng hayop, nag-aalimpuyo, puno ng takot, walang pag-asa. Ang mundo ay nagiging saksi sa dakilang eksena ng paghuhukom. Ang mga bituin ay tila nanginginig, ang dagat ay umaatungal, at ang mga bansa ay nahuhulog sa kanilang sariling anino. Ngunit higit na nakatatakot kaysa sa lahat ng ito ay ang katahimikan ng langit, sapagkat ang hatol ay isinara na. Isinulat ni Ellen White sa mga patotoo para sa iglesia, kapag ang karakter ng tao ay natapos na. Ang kapalaran ay tinatakan magpakailanman. Ang ating mga salita ngayon, ang ating mga gawa ngayon, ay nagtatakda kung saan tayo tatayo sa araw na iyon. Ang pagpili ay hindi bukas, kundi ngayon. Ang oras ay humihinto sa gilid ng kawalang hanggan. Ang tinig ng Diyos ay nananawagan, pumili ngayon, sapagkat bukas ay maaaring huli na. Sa katahimikan ng sansinukob, biglang yumanig ang lupa. Ang mga bundok ay gumalaw, ang mga karagatan ay kumulo at ang langit ay tila napunit ng isang liwanag na hindi kayang tingnan ng mata ng tao. Ang huling yugto ng kasaysayan ng mundo ay dumating. At sa kalagitnaan ng kadiliman at kaguluhan, isang tinig ang umalingawngaw na parang tunog ng maraming tubig. Ito ang tinig na matagal nang pinaghintay-hintay ng mga matapat, ang tinig ng Anak ng Tao. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Si Jesus ay dumarating na may kasamang ulap at bawat matay makakakita sa kanya. Ang pangitain ay malinaw. Walang makapagtatago, walang makakatakas, walang makakalimot. Ang kanyang pagdating ay hindi lihim, kundi isang kaganapang yayanig sa buong sangkatauhan. Ang mga matuwid na mayroong tatak ng Diyos ay itinaas ang kanilang mga mukha na kumikislap sa pag-asa. Ang kanilang mga labi ay bumigkas. Narito, ito ang ating Diyos, ating hinintay siya at ililigtas niya tayo. Ngunit ang mga makasalanan, ang mga tumangging magsisi ay napuno ng sindak. Ang kanilang mga tinig ay sumigaw sa desperasyon, mga bundok at mga bato, mahulog kayo sa amin at takpan ninyo kami mula sa mukha ng kanyang nakaupo sa trono. Sa sandaling iyon, ang dakilang paghihiwalay ay ganap. Ang liwanag na nagbibigay buhay sa mga matuwid ay siyang apoy na tumutupok sa mga masasama. Ang pag-ibig ng Diyos na tinanggihan at hinamak ay nagiging apoy na hindi nila kayang tiisin. Ellen White ay nagbabala sa mga patotoo para sa iglesia. Walang makatatayo sa araw ng Diyos maliban sa mga nahugasan sa dugo ng Kordero. Ang katotohanan ay nakatindig, matalim at malinaw. Ang kaligtasan ay hindi sa sariling gawa, kundi sa Kordero lamang, at ang sansinukob ay tumigil upang manood. Ang digmaan ng mga kapanahunan ay natapos. Ang krus na minsan ay naging tanda ng kahihiyan ay ngayon naging korona ng tagumpay, at sa liwanag ng walang hanggang kaluwalhatian, narinig ang tinig, tapos na. Ang tanong ay nananatili, bumabalot sa bawat kaluluwa. Sa araw ng pagbabalik, ikaw ba ay tatayo kasama ng Kordero o matatagpuan sa kabilang panig ng walang hanggang paghihiwalay? Ang huling sandali ay dumating. Ang walang hanggan ay nakataya.
Ikaw ba'y nasa piling ng kordero?